Magandang araw o magandang gabi sa inyo lahat. Mga giliw kong taga-subaybay, ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Nangungumusta po sa inyo, nawa ang swerte ay patuloy nating makamit sa buhay. At ang magandang kalusugan ay lagi nang nasa ating katawan. Ngayong araw na ito o gabing ito, may pag-uusapan tayo patungkol sa isang uri ng kaalaman na nagpapayaman sa mga Chino. Pwede rin natin silang gayahin at baka makamit din natin ang pagyaman o pagiging milyonaryo na tulad nila. Bago tayo magpatuloy, nais ko lang bigyan ng pansin ang mahalagang title o ang titulo natin sa ating paksa, mga ritual na ginagawa ng mga Chinese kaya sila yumayaman. Pwede rin natin gawin para makamit din natin ang pagyaman na tulad nila. Sa kultura ng mga Chino, makikita mo talaga ang pagpapahalaga nila sa kung paano nila mapapaunlad ang kanilang buhay. Sa bansang Pilipinas, kung ating susuriin, ang mga pinakamayaman dito ay ang mga tinatawag na Filipino-Chinese. Sila yung mga natural na Chino na nanirahan na sa Pilipinas, nagnegosyo at naging Pilipino na rin. Marami akong alam na kwento na nung galing sila sa kanilang bansa at pumunta rito na masukan bilang manggagawa sa kapwa nila Chinese.
Kalaunan, nakaipon ng puhunan at nagtayo ng maliit na negosyo. Siyempre, lumaki na ito at ngayon nga tinitingala na sila sa lipunang ating ginagalawan dahil mga big time na ito, anong mga super milyonaryo na. Ano ba ang sekreto ng mga Chino? Ano ang ritual na ginagawa nila? Bakit sila yumayaman? Aba, gayahin nga natin. Oo nga, at hindi naman lahat sa kanila ay asenso sa buhay. Pero mas nakararami na yata sa kanila ang mauunlad, lalo na kung nangibang bayan sila at nagsimula ng panibagong buhay. Sa bansang mayayaman na tulad ng Amerika at Europa, marami doon ang mga naninirahang Chino o maging sa iba pa ring dako ng mundo ay may magandang buhay. Maunlad, sabi nga, madaling sa madaling salita, swerte. Karamihan sa kanila doon ay negosyante. Ikaw, gusto mo ba silang gayahin? Ulitin ko lang po, ano ba ang ritual na ginagawa nila? Bakit gano'n na lang sila nakaswerte sa buhay? Yan ang ating pagtutuunan ng pansin ngayon. Bakit nga ba may dala silang swerte? O bakit may swerteng dala? Sa totoo lang, tayong mga Pilipino ay may mga pamahiin din at ritual na ginagawa para tayo maging maswerte sa buhay. Tulad ng mga Chinese, may ritual rin sila at sa totoo, sila ang nangunguna sa ganito. Tingnan nga natin. Nangunguna ang mga Chinese sa pagkakaroon ng pamahiin, ritual, horoscope, tradition at practice na hanggang ngayon ay kanilang isinasagawa. At naimpluwensyahan tayong mga Pinoy sa kanilang mga ginagawa at paniniwala. Kaya marami na rin Pilipino ang umasenso sa mga ritual na ginagawa ng tulad ng mga Chino. Ang dragon sa mga Chinese ay isa sa nangungunang pinaniniwalaang nagbibigay ng swerte. Pero ano nga ba ang dragon? Hanggang ngayon ay wala pang nakapagsasabi o nakakakita na sila ng dragon o nakakita na ba sila ng dragon. Pero malaki ang papel nito sa kultura ng mga Chinese, sa kanilang reliyon, art, paniniwala, science, sa gobyerno, kalakaran, sa negosyo. Sinasabi rin, ang dalang dragon ay sinasabing madamayin at compassionate. Maganda ang nagagawa at pwede rin ito at maging destructive o mapanganib. Pwede raw itong maghatid ng bagyo, baha, tagtuyot, peste, sunog, at iba pa.
Sinasabi na kapag naging maganda ang pasok ng dragon sa kasaganaan, kaunlaran, swerte at kasiyahan sa lahat ng aspeto, kaya ginagawa ito ng ritual at lagi ng bahagi sa selebrasyon ng Chinese New Year. O nakita nyo ba yung mga dragon kapag Chinese New Year? Pasayaw-sayaw yan, no? Particular dyan sa Binondo, o sa Chinatown, makikita nyo yan, no? Kung Chinese New Year. O kaya may mga okasyon sila, nakikita yung dragon na yan. Ayon sa description na nabuo sa isipan ng mga Chinese, ang dragon ay tila ulo ng camel, may tenga na tulad ng sa baka, may sungay na tulad ng sa usa, may leeg na hawig sa ahas, may kaliskis na tulad ng karpa, kamay na tulad ng uwak, panga ng tigre, at matang tulad ng demonyo o devil. Nagtataglay raw itong nakakatakot na boses at bumubuga ng apoy, tubig o ulap. Kaya raw nitong palakihin o paliitin ang sarili, o kaya naman maging invisible. Sinasabi sa kwento, ang dragon ay universal and prominent object of worship at sinasabing the God of Taoism na pinakamalawak na sekta sa kanilang relihiyon. Hawak daw ng dragon ang malawak na dagat, lakes, palaisdaan, river. Balikan natin ang Taoism. Ang Taoismo ay nagmula sa Dao, sa salitang Chino na ang ibig sabihin nito ay ang daan. Naniniwala ang mga Taoism na pinakamahalagang mamuhay sa natural na pamamaraan. Ang Dao ay dapat umaayon sa kalikasan. Ang paghihirap o mga pagdurusa, ganun din ang karamdaman at sangkatutak na suliranin sa buhay ay bahagi ng hindi pagsunod sa natural na paraan ng kalikasan. Balik tayo sa pinaniniwalaang dalang power ng luck ng dragon. Karamihan sa mga Chinese ay naghahangad magkaroon sila ng anak na nasa ilalim ng dragon sign kasi swerte yan. Kaya ako swerte marahil, may anak ako na nasa animal sign na dragon. Makikita natin tuwing Chinese New Year ang mga dragon na sumasalubong sa pagpapalit ng taon, ang dala raw nito ay swerte. Ganun nga. Samantala, kasama ang tikoy sa mga inihahanda ng mga Chino kapag kanilang New Year.
Sa paniniwalang ang tikoy ay may hatid ng pagbubuklod-buklod o pagiging solido ng pamilya at pagiging malagkit nito at madikit na nangangahulugan ng malapit sa swerte at hindi agad mawawala ang swerte at maganda ang samahan ng pamilya. Buong isang taon nitong nakadikit ang swerte, o gayahin sila. Ang hopya naman, ang bilog na korte ng hopya ay simbolo ng pera o money. Ang matamis na lasa nito ay nagdadala ng magandang relasyon sa mag-asawa o pamilya. Ang dala rin ng hopya ay magandang kalusugan. Tapos nga, oh, kalusugan, oh, tapos na. Yung Chinese New Year. Ang pagdiriwang ng Chinese New Year, pwede pa rin ba na maghanda pa rin ng tikoy at hopya? Aba, pwede rin naman. Lalo na kung New Moon, may 15 days pa kayong masasalubong ang Chinese New Year sa ritual na gagawin nyo. Kaya simulan na at baka ang swerte ay inyong makamit. Tulad ng sinasabi ko sa inyo, ang swerte ay dapat may kasamang sipag, talento at pananalig sa ating Panginoon Diyos. Yan po. Pero bago tayo magtapos, isa sa napaka mainam na pampaswerte sa taon nito, yung tinatawag nating amuletong bracelet. Ang amuletong bracelet ay simbolo ng swerte, simbolo ng proteksyon nyo rin, no? Kaya para makaiwas kayo sa mga scammer, no? Yan. Maganda yan, no? Ang amuletong bracelet na pwedeng magpayaman din at maghatid ng swerte sa inyo. Kung sa inyong bahay naman, pwede nyong ilagay ang tinatawag nating amuletum tectum talisman. Ang dalawang ito, pinagsama sa isang power. Ang amuletum ay simbolo ng power, swerte at kapangyarihan para makaakit ng positive energy sa inyong pamilya o sa inyong negosyo. At ang tectum naman ay siyang nagbibigay ng proteksyon sa inyo upang mailayo kayo sa masasamang tao, sa masasamang kapalaran at masamang pangyayari sa buhay. Pinag-combine ang dalawang ito, amuletum, tectum, talisman, pinagsama sa isang power na pwede ninyong ilagay sa inyong tahanan o sa lugar ng inyong negosyo upang mabigyan kayo ng swerte at proteksyon ngayong Year of the Snake o 2025. So yan po, pwede po, available po yan sa aming tanggapan. Doon naman sa naghahangad ng ang tinatawag naming Secretum Oculus Book, available pa rin po ang Secretum Oculus Book. Pwede nyo makabili niyan. At bawat produktong inyong mabibili sa ngayon ay may libre kayong lucky calendar na nagbibigay din ng swerte. Secretum Oculus Book, makaka Matututo ka na, gagaling ka pa, magkakaroon ka pa ng swerte at higit sa lahat, nakatulong ka pa sa iyong kapwa dahil ang bahagi ng kalahati ng pagbebenta ng Sikreto Mokolus Book ay mapupunta ito sa isang cash box na iipunin natin na pagka nagkaroon ng pagkakataon, itutulong natin ito sa bahay ampuna at ganun din sa bahay ng matatanda na pinabayaan ng kanilang pamilya. At kung sakaling may dumating na kalamidad sa ating bansa at nakaipon na tayo nito, itutulong din natin ito sa mga nasalanta ng kalamidad. So yan po, sabi ko nga sa pagkakaroon ninyo ng aklat ng Amuleto, ng aklat na Sekreto Mokolus Book, nakatulong ka na, gumaling ka pa, lumakas pa ang iyong katawan at higit sa lahat, naproteksyonan ka at syempre nakatulong ka pa sa iyong kapwa. Yan po. Oh, may schedule po pala tayo sa darating na February 7, 8, and 9. Nandiyan po tayo sa Baguio City. Kung nariyan kayo sa Baguio at nais nyo magpapunsoy, tawagan niyo lamang ako sa aking numero. Nasa screen po. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi ko nung sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.